You know?
Hi.
Aba, <laughs> ito na pare ko.
Oo, pare. Naku, kailangan natin ng back up na oxygen.
Oo. Oo. Mahirap-hirap to. O sige pare ko, palakpakan mo na pampainit.
Mm.
Eto na!
Sino gusto magpahula?
Magpahula.
Lapit-lapit. Bente lang.
Kayo po na nakahubo, subukan nyo namang magsuot. At baka maginaw, at baka maginaw dito, at pulmonya ang abutin nyo.
Ganito kasi yun eh.
Ah, paano nga ba yan?
Oo. Tao po, nakahubod niya sa may kanto ng malaking kalye, nakaharang sa daanan. Sa kalsada, kayo ay nag-iinuman. Di makadaan ang napakaraming sasakyan. Mga barangay tanod, bulong ng bulong, hindi makaasta dun sa mga pasaway na gunggong. Lumakas man ng ulan ay nakatambay pa rin doon. Di man lang magkapote, di gumamit ng payong. Mahirap magkasakit sa mga panahon ngayon. Buti sana kung araw-araw meron kang Revicon. Bakit hindi na lang dun sa bahay nyo mag-inuman? Nandiyan kayo sa gitna ng kalye nagtatagayan. Di naman kayo may-ari ng kalsada na yan, na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan.
Sada na yan. Aagawan.
Kaya naman hindi niyo pinakakawalan. Kung makikita ka ng tanod, ikaw ay sisigawan.
Kayo po na nakahubo, subukan nyo namang magsuot. At baka maginaw, at baka maginaw dito, at pulmonya ang abutin nyo. Mawalang galang na po sa taong nakahubo, tumatakas sa may kasa sa bintana tumalon. Kala mo sa labas parang pinagtagpi-tagping yero, pero pwestuhan pala ng mga maeel na tao na iyong bibilihin. Panandali ang aliw, ngayon kayo ay na-raid, ikay mabaliw-baliw. Gamit mo'y naiwan doon sa may loob ng kwarto, yung babae mong kasama ay nagtago doon sa banyo. Nag-raid ang N B I ang malas sa'yo na tiyempo ito, at kaya pala dyan nauubos ang iyong sweldo. Kaya ikay bitin na bitin, tumatakas ka pa rin. Ang singkwenta pesos na lagay ayaw tanggapin. Di ko alam kung talagang ito ay bawal, talagang nakakapagod pag ikaw ay hinahabol na nakahubo. Kahit nakaripas ang takbo, mukhang maabutan ako ng mga parak na to. Kaya huwag kang masyadong malaswa, nakahubong nahuli, nakalimutan mong magtapis, uh, nakahubo ika'y nahuli. Galing sa kasa ay sa presinto ang punta. Sa presinto ang punta. Sa presinto ang punta.
Sa presinto ang punta.
Pare!
Ay.
Pare!
<laughs> Ano?
Ikuha mo ako ng pampiyansa!
Ah, saan? Sa asawa mo? Ah.
Ah, uh, hindi, hindi, hindi. Ayokong malaman niya na huli ako.
<laughs>
Diskarte mo na, pare! <laughs> Ayoko makulong.
Wala. Sige, wala akong pera eh.
Ah? Wag!
Sige, dyan na lang. Bye-bye.
Pare, wag! Wag! Tulong! Ah!
Woo! Grabe yung kanta na yon.
Oo.
Kinapos ako dun ah.
Oo, eh, grabe.
Ay, grabe.
Ganun kalupit si Gloc nine eh.
Teka. Ganun malupit yung kanta na yan.
Hanggang Glock eight lang <laughs> tayo.
Oo, hanggang Glock siya.
Hindi inabot.
Glock nine tayo. Hanggang Glock six nga lang ata tayo.
Hindi inabot eh.
Ah, magandang umaga kay Leandro.
Uy, Leandro.
Mm, ah, yung ang original na machete. <laughs> Hindi, si Leandro yan. At uh, magandang umaga rin kay Jonalyn Simbol. Nakikinig daw ngayon.
You know. Oy, good morning sa inyong lahat. <laughs> Hindi, pare, para malaman niyo yung mga schedule natin sa ano, ng mga gigs, eh, punta kayo sa kamote club dot com.
<laughs> Ano? Ay, oo. Oo, correct. Ah, dahil uh, meron tayong uh, pagkakaroon lang ng konting pagbabago sa schedule.
Yun.
Oo, kaya sa February twelve, tayo ay nasa Paddy's Point Avenida.
Paris Point, Avenida.
Yan. Tapos sa uh, para sa para nga sa mga ano natin ano, sa mga schedule pa natin, eh punta lang kayo sa kamote club dot com.
Yun, no?
eight seventeen.